O mga radiator.
Ginalaw ko ito ang ginalaw. Ito mo. Maanda. Maanda rin mo.
Ayan sila.
Kupal talaga ito eh.
Bubukas na ng makina. Ito yung unit na ano natin. Ayan. Puta, mainit pa. Mainit pa yan. Sasakyan na to. Yung sasakyan to. Mainit pa po eh, mamaya-maya. Sige lang po. Yung unit niya. Mitsubishi. At dito, magbabaklas na tayo ng radiator. At ayan, sinimulan na natin. At yung mga bolt nga pala, tapos kung saan yung mga tinanggal, wag na wag nyong kakalimutan ibalik ha. At banda dyan pala, nahihirapan ako magtanggal ng hose niya kasi dikit na dikit yung silicone. Ginamitan ko pa ng pliers yan. Yan, sinundot-sundot ko. Mainit pa kasi dyan yung radiator kaya nahihirapan pa akong kamayin. Napapaso ako eh. At banda dyan, nararamdaman ko matatanggal ko na. Ayun, natanggal na nga, sumabog pa. Yung kabilang hose naman yung tinatanggal ko dyan. Banda dyan pala, kumuha ko ng pantulak ng hose para hindi ako mapaso. Mainit pa kasi dyan eh. At banda dyan, yun, natanggal ko na. Yun na, umagos na. Mainit pa, umuusok pa yung tubig niya. Oh. At dito banda, matatanggal ko na siya. Ayun, natanggal na nga. Ang kaso lang, sumabay yung pan niya, kaya tatanggalin din natin yung sa may bandang pan niya. Yan, tatanggalin lang natin yung bolt sa may pan niya para mahugot na natin yung radiator. Iiwan pala natin yung isang pan niya dyan, tas yung isang pan kukunin natin.
Kasi walang sakit yung isang fan niya. Eh yung isa naman may sakit, kaya yung isa na lang yung tatanggalin natin. Ayun, natanggal na natin. At dito, dinala na pala natin sa shop. Yan, chinecheck na rin ni Kuya Albert.
Alam mo yung pagkakakamot ng ganito, ano?
Bumigay.
Hindi, wala naman. Sa ilalim kayo magbubukas.
Anong problema, Bert?
Barado lang.
Yan?
Tapos papahidan mo yung ano. Papahidan mo na ng muriate iba pa para kumintab ng hindi. Maganda niyan, ilamusan natin.
Apo.
At dito, matapos ni Kuya Albert i-check, palitin na pala yung radiator niya. Eh, di naman, ganda pa ng saray pero palitin na. Dahil yan sa dating nagbuo niyan, nasira na yung radiator. Nagkatagas na sa magkabilang gilid, kaya yan, dadalhin na ni Kuya yan. Bibili siya ngayon ng bago. Hahanap siya dyan sa mga auto supply.
Kaya pareha. Ayan.
Yung iba niya na may mataas eh. Masakto naman sa busin.
Sakto.
Pares to. Sige, tatas, tuloy ang laban.
Ayun. Ano, kaya, iuwi ko na yan.
Bago. Hingin ko na lang to. Toy, bunganga para mapakinabangan ko. Ito lang naman mapakinabangan dito.
Babawasan mo yung bayad dyan, ha? Bawasan mo yun, eh.
<laughs> Buti meron kay Jupat, doon ka pumunta.
Ito yung guys, pinalitan, reject na eh. Tinanggal yung takip. Ano, kita nyo naman oh. Ano. Ito yung pinalit. Asahi yung tatak. Ano. Asahi yan. Kahit paano pwede naman to, no, Kuya Albert? Tatak oh.
Ano sasabihin ako pa paano? Talagang pwede na kasi bago. Direct to the point.
Ayan oh. Yung brand ng ano, Asahi.
Radiator.
Radiator na yan. Asahi yan. Ah, kakabit na natin yan.
Natakot siya magsakay yung jet.
Ha?
Sabi niya,
At dito, ikakabit na natin yung radiator niya. At dito, kinabit na natin yung hose niya. At isasalpak na agad natin yan dyan sa may kotse ni Kuya. Katulong ko pala dyan yung anak ni Kuya Albert. At banda dyan pala, ikinasa ko na yung fan niya na isa na iniwan natin kanina. At dito, dumating na pala yung may-ari nung unit na ginagawa natin. Dinala niya sa atin yung mga bolt. Ayan, pinagsasalpa ko yung mga bagong bili niyang bolt kasi yung dati niyang radiator, hindi na pwede yung mga bolt na ginamit doon. Kaya bumili na siya ng bago.
At dito, hinigpitan ko na isa-isa yung mga bolt. At dito nga pala, tinanggal ko yung reserve niya para malinis namin. Kasi sobrang kalawang na din. At banda rito, nakabit ko na pala yung reserve niya. Yung kinabit ko na rin yung hose. At dito naman, ikinabit ko na yung pangalawa niyang fan. At dito naman, kakabit na natin yung radiator. Yan. Sinasakto ko lang sa bushing para hindi maalog yung radiator niya. At dito naman, pinaghihigpitan ko na yung mga bolt na tinanggal natin kanina. At dito, pagtapos natin higpitan lahat ng bolt, dumating na yung may-ari. Lalagyan na natin ng coolant yan. Ang ginawa nga pala namin dito, yung purong coolant muna, bago yung bonus na mineral. Distilled din yung mineral. At dyan na pala, binubuksan ko na yung coolant na ano, para mailagay na natin sa radiator. At dito, pati yung reserve nilagyan natin ng konti. Tapos sinabay na agad natin yung mineral na ano, tubig. Pagkatapos nun, tinakpan na natin. At dito, okay na yan.
Ilalagay na muna ito. Oh. Wala tong tulo.
Hanggang dito na lang po yung video natin. Maraming salamat, sir.